So yan mga ka-YouTube, dito tayo ngayon kila Gabriel Gabino, no, isang kapatid natin. At siya po ay may kapansanan din. Ang hilig niya rin po ay mag-guitar, magtugtog ng guitar. Kaya lang yung guitar niya ganito na ngayon. <laughs> Tingin daw, Doy. Ayan. So, basag na. Tapos may mga epoxy na lang. Ayan. Kaya sa mga may extra guitar dyan, baka gusto nyong ibigay na lang kay kapatid natin Gabriel para naman may magamit siya. Sige, pasampol nga Doy ng awit mo Doy. Yung inawit mo kanina. Ano nga yon? Pag-ibig ko sa'yo. Sige daw, pakilakasan lang yung busis.
Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinintay na pangarap. Ngayon na di ka kaya ipapayag sa piling ko magkailanman pa. Bawat naisin mo ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago ang puso't isipan ko'y iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y alay sa'yo. Ang mga yakap ay mananatili.
Ayan, thank you Doy. Medyo ano lang yung tunog mga ka-YouTube ng kanyang guitar kasi ano na lang to, no?
Nylon po sa baba.
Nylon na lang sa baba. So pag nabalik kami, awa ng Diyos, magdala kami ng string. Ayan, para mapalitan natin yan. Okay? So, anong masasabi mo, Doy? Ayan.
Salamat po.
Salamat. Okay, so thank you very much po.